Ngayong araw nga ay samahan niyo akong mag-unbox ng aking uh, in-order online mga manay. At kung mapapansin niyo nga itong aking kusina ay hindi pa naman ganun kakumpleto. Maraming kulang, kaya naman habang kumikita sa maliit na puhunan at maliit na tubo, ay unti-unti nating pupunuin yung mga kailangan natin dito. Unang-una na nga itong rice cooker na in-order ko online. Kasi hindi na nga ako makalabas mga manay, kaya ah, nagtiwala ako dun sa aking in-order na neto sa Shopee. O, not sponsored to mga manay ha. Bali itong in-order ko is forty-five cups ang kayang malaman. So pang maramihan talaga dahil gusto kong makapagsaing ng maramihan, lalo na kung gagawa kami ng biko, eh talagang mahihirapan kami kung pa isa-isa yung pagluluto namin ng sinaing. At dito nga kung mapapansin ninyo, sobrang laki niya actual at marami talagang maluluto. Then papakita ko sa inyo ng malapitan. Napakadali lang din gamitin.
At
Pasok din sa budget. Compare dun sa mga store na pinupuntahan ko, mas mura to. Kaya naman sa mga gusto, ilalagay ko yung link sa description box sa baba.